Ikaw.
Yan, naka-record na?
Hindi ako marunong.
Hindi ba talaga ipapasa?
Ay, oo, naka-record na.
Nagre-record na ba?
Ikaw na naman?
Tingnan mo, looks like dandruff.
Dapat dito, dito, dito.
It's not dandruff. That's yan.
Abel?
Ito kunwari may dandruff.
Hindi makikita mo yung bigla mo niyan.
Ang pogi.
Pati yung dila.
<laughs> Kenneth, Kenneth.
Nagkakaganyan.
<laughs>
<laughs> Gwapo pa rin.
Malapit.
Gwapo pa rin!
Tingnan mo.
<laughs> Uy, pero chop, chop lips yung ano, yung lips mo.
Oh, di ba? Oy, di ba, oh.
Ano ba? Ano ba yun?
Kunwari dandruff. Ang laki ng dandruff.
Kadiring <laughs> dandruff.
Dandruff mo yan?
Balak ko.
Yeah.
Ah!
Actually, it's not dandruff.
Kadiri.
<laughs> Hindi siya dandruff. Ito yan, oh. Oh, you can actually eat it. <laughs> Joke.
Oh, yeah?
Yeah! Ay, lagay mo nga doon, papi.
Hello, hindi yan dandruff.
Uy, parang yung nunal mo dyan, parang kay Eileen Luna.
Hindi na ako dinadandruff. Ba- bag ko naman.
No, parang kay Eileen Luna.
Ah.
<laughs> Artistahin.
Hindi ako sa Eileen.
Uy, ikaw, Jamie.
Ba, hindi na pumasok yun, ano?
Ito. Uy, ikaw rin ako. May kalahi ka ni Eileen Luna. May nu <laughs> may nunal.
Ano yan, video?
Oh, ikaw, Wally.
Ano?
You're kambal of your sister. Where's Maan and Anday? Ay.
Paano Andale? Iisa lang sila.
Where's ano? Me! Wala akong lahing Eileen. <laughs> Ito may hidden Nick.
Hindi, teka.
<laughs>
Dapat ba